Hi guys, good morning. This is Margie's T V official. I'm here in our province, guys. Countryside, somewhere in Bohol province. Bohol. This is my hometown in Bohol. Uh, exact location, Calape, Calape, Bohol. Here is it. Nag I'm nagbakasyon lang ako dito, guys. Uh, for a one week. For a one week. This is my province. <laughs> Simple ra kaayo dire, guys. Simple ra. Mm, ito yun. Oh, yan oh, di ba? Kikita niyo naman, madaming damo. Yan, puno ng nyog. Marami dito mga saging. Yan, guys. Ito, ang dami ditong ano guys, talong. Yan. I-tour ko kayo dito guys ha, sa aming hacienda. Naka naman. Hacienda kunyari guys. Actually, hindi man to sa amin guys. Sa mga ano namin ba, ninuno. Yan. Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad. Ang daming tanglad guys, oh. Kapal. Kapal ng tanglad. Dami dito pwede magulay guys. Ang dami. Kaya lang problema guys kasi mga nakatira kasi dito mga senior citizen. Kaya hindi sila nagugulay. Ayan guys, oh. Look at this. Oh, ganyan oh. Ano ang tawag ditong yan, ito. Ito. Oh, yan. Ito guys, ano nga tawag dito? Garbanzos? Ano ba tawag nito? Yan. Yan, hanggang doon. Doon, hanggang doon guys. Yan, dami. Yan. Yan guys. Ano kasi itong sa amin guys, uh, liblib na lugar. Kaya mahirap ma, maano, mahirap siya malocate yung hometown ko. Kasi ano lang siya, barangay road. May atno kami dito guys, pathway. Yan, daang ano lang talaga dito, daang tao. Kasya lang dito guys, motor. Yan, yun lang ang kasya dito. Tricycle, nahihirapan ang tricycle. How much more na lang siguro no kung four wheels. Paano, paano, paano dadaan? <laughs> Uy, Ginoo. Probinsya talaga guys, as in literal na probinsya. Ayan, daming mga ano oh. Yan oh, kamuting kahoy. Balanghoy tawagin sa amin guys. Ayan. Wala nga tao dito guys. Ako lang. Ayan. Ayan.
Itutour ko kayo. O, diba? Ayun oh, may malaking baka guys. Yan. Ayan yung baka. Sa ano namin yan, kapitbahay. Kapitbahay namin. Lapag ko muna dito guys. Ako, baka mahulog tong cellphone ko guys. Yari ako. Try kong ilapag guys tong ano ko, cellphone. Yan. Yan. Apiti, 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 apiti. <laughs> Oh, oh, Carol. Oh, Carol. Oh, Carol. Ay, exercise tayo guys. Konti. Konti lang. Uy, gihangak ko. Ano ko. Gusto ko sana pumunta dun sa bundok kasi bagay, pag tingnan mo kasi, malapit lang yung bundok dito sa amin. Yung literal talaga na bundok. Pero, pagka pumunta ka doon guys, sobrang layo pala. Yan. Yan guys, oh. Yan. Daming ano, banda. Tsaka yan, yung ano na yan, yung kulay. Ano ba yan? Parang pink. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa bulaklak na yan. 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 Lawak guys, oh. Yan. Ah, pwede kang gumulong-gulong yan guys. Mano talaga, dako kay gawanan dire ba kumpara sa Manila, sa mong sa kuan Cavite nga kanang si tawag ani.
Gamay ra ka ng hawanan ba dire, perting dako ka jug luna dire ba, pwede kang magligid-ligid oh, tanawa oh. Oh, magligid-ligid ka ani, diya ining human kung gutomon ka, saka kag butong. Oh, di ka so ka nang mag padzag kag saging, imuhang dungagon do i so, so sa ginamos. Na. Ngay tundan guys oh. Oh, kita mo na guys. Ah, tundan, tundan na siya. Ay, inita guys. Init kayo guys. Yan guys. Di ba? Ang ganda no? <laughs> Shout out sa lahat ng team classmates. Shout out sa inyong lahat. Thanks for watching.